Para sa Duterte. Shukran.
Huwag ko mga higala, let's go straight. Laban Senator candidate. So, syempre, mo ka to mga papapili mga konsehales diri sa District two. O karon mga higala, ang pinakapalang presidente sa Pilipinas, ang amahan sa Davao City, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Numero dos yung mga balota, pagka-Mayor Rodrigo Roa Duterte!
So dito ako sa and when I was mayor, never
Sa mga nanglabay katuigan,
Salamat, Tatay Digong! Salamat, Tatay Digong! Thank you, Tatay Digong! Salamat, Tatay Digong! Salamat, Tatay Digong!
gialagaran, kanunay ka sa among kiliran. Gialagad mo
all I want the people is to just look around. Ito, o ganito. Hindi ko ipagyawan. Una-una, hindi ko ito pera. That's not, uh, that's not my money. All I want to say is that we built the, and that's all. I will not crow about it in public.
kisangay
Ko sa iyo noon na presidente na ako. Isang bayan lang tayo, isang lahi lang.
sa kaayuhan, giluwas mo sa daghang pagsuway sa panahon
Pero ako, lumaki ako talaga sa hirap at nakikita ko yung sa paligiran mo. That's why when I was uh, mayor, panahon na siguro na makatulong ako sa kapwa-tao ko. When this was finished many years ago, ginawa ko ito talagang malaki para sa mga bata.
gisaligan, Ikaw lamang ang among
Still believe in me.
Imong pagmahal. Giagak mo kami sa kaayuhan, giluwas mo sa daghang pagsulay. Sa panahon sa among kalisdanan, Nay mo kami sa imong pagmahal. Gisaknay mo kami sa imong pagmahal.
O pero sa tanan, si President Mayor Rody Duterte iboto nato pagka-mayor sa Davao City. Dili tinuod na siya diskwalipikado. Siya gihapon atong kandidato atong iboto. Sa makausap mga higala, numero dos yung mga balota, pagka-mayor Rodrigo Roa Duterte!
Rody Duterte,
O ang musunod, ang atong umaabot na Vice Mayor sa Davao City, matinud-anon, mahigugmaon o maisog, numero tres sa balota, pagka Vice Mayor, Sebastian Baste Duterte!
Salamat ug maayong gabii sa inyong tanan. Hapit na ba? Hapit na ang kuan, ang eleksyon. Mayo dose. Karon na ning Lunes, hapit na kaayo. Bago ko mapadayon dahil, magpasalamat ko sa tanang napaminaw sa among partido diri sa Hugpong sa Tawong Lungsod. Salamat kaayo sa inyo ha. Mga nangadto ang um, kapoy naman ko eh. Kami nagkahiga lang ba, buhat sa lang eleksyon, tinuod lang. Ah, pero hapit naman kita, tiwason na lang yun eh.
Hmm. Sige, okay. Putol, laban ka. O di sige. Hago ko eh. Hago eh. Dili ka dali. Di ba mo mo. Ato ang sitwasyon ba? Ato ang sitwasyon. Kay kung may mayor, ipili ko ninyo, kontra mo na itong presidente. Kita kita mo, ako amahan, nga former president kani adto, ilang kidnap o adto sa Hague karon sa Netherlands. Gahuwat og trial. So I want to clarify nga wala pa na sa he's being accused of a crime. So wala pa na siya na preso, noon sa wala na preso, gikuha lang. Kaya siguro tanaw nako, bawo kini mo una ni suot sa una-una eh. Pagkuha nila, ang tanaw ni Bongbong Marcos, mawa na ang iyang problema. Ang problema niya karon, mas nidako pa gyud kay suko na kayo mga Dabawenyo o ang mga Pilipino sa tibuok Pilipinas. Kung di ba naman ka katok, di dito ni mabuhaton yun. Ana ba? Karon iyang kuan, o di si ang, ang ginabuhat sa buang karon, nagbalik-balik og Cebu, kay mo yung ani na. Ipugos niya na niya tag twenty nga bugas. Bisan na wala niya ba, okay buot ba? Unya, kita mo si Lupin, a promise delivered. Unang ingit ka niwa ka. Adto ka mo ginabi kung palengke ba tag twenty ba bugas. Mo lagi ba? Murag grabe ka but-buton ba? Bilib ko ko kay wa ko kay baw nga ang usa ka scammer pwede din mahimong presidente. Tinuod lang, katawanan ni. Mm. Pero maunta mo kay ang akong igsuon si Inday Sara ba? Gihimo na tong presidente, vice presidente, salamat kaayo. Thank you kaayo sa suporta ninyo. Karon namili sa presidente niya, ubanan niya kani nga eleksyon ang katong twenty twenty-two nga eleksyon. Unsay gikambyo anang buang nga Bongbong Marcos? Unsay gikambyo niya? Iyang binuangan karon ang ato ang vice presidente. Tanaw ninyo kining tawhana ni so way buot ani niya, wa man gani na ginaingon jud na sakto. Mudaog ni siya wala si Inday Sara. Mudaog ba siya kung tanang nagasuporta sa akong igsuon di mo suporta niya?
Naunaan wa nakalimot siya. Yun, kining tawhanan niya nga ang butang sa iya diha, bisag kinsa pa man diha nga politiko o elected official, dili bisag kinsa kundi ang tao. Mao na nalingtad ni Bongbong Marcos. Una kita, ninaog akong amahan na si Rody Duterte, ang approval rating nasa eighty hangtod ninety porsyento. Kaya no, sa una bitaw, pagdagan niya twenty sixteen, bisag kitang tanan siguro, bisag ako nga anak matingala, ngano usa ka Dabawenyo lang na ang pinakatumyan sa Pilipinas, dili ka senador, wala pa kay taas ng posisyon sa nasyonal, nidagan pagka presidente, pero ninaog siya, gimahal siya sa tao. Unya karon, naatay anak ni Rody, ang ako igsoon, nga nidagan og Vice Presidente, gitabangan ka, gibutang ka niya kay presidente, gibastos na nimo. Mao na iyang klase ng tao. Si tawagan na niya? Napay kaning Speaker of the House na wala tayong tawhanan na grabe yun. Tambalos-los yun, tambalos-los yun. Kita mo, murag, murag, kita mo nga ng picture na ng salot, nga na. Papakitaan ninyo. Oh, ato to ato sulod og kampo sundalo. Tulo sa snake, snake. Tawhanan ni. Lay, wala lay. Bukan mas nanay lo. Lay, lay, hala oy, lay. Sugas mga tawhanan eh. Pero sige lang. Kaya mo na sila, murag kami no sila ba, ang tanaw mo nila sa politika god, kwarta ra gyud. Ana ba? Kwarta, posisyon o power. Ana, naka diha, naka, nakatungtong ka diha, gunit nimo na mahimo na nimo imong gusto sa politika. Pero karon nga eleksyon ang pinakanindot gyud, kay naa gyud sa ilaha tanan mga prerequisites ang ginatuohan nila, may makabutang sila posisyon o makapadaog sa ila, pero karon makita nila nga ang mopili sa direksyon sa usa ka nasod ang mga Pilipino gyud karon. Sa tuwa diri ang mga Dabawenyo gyud ang mopili.
Kwarta. Lami, hindi ka kwarta. Sa may di mo lami kwarta. No, pero mao naman na ilang pamaagi god. Di na to ma, di mo na to kontrolado ilang una-una. Wa po sila laing politika. Eh kung si Bongbong Marcos, eh, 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 taon. Eh, taon-taon, dugo na dire, mura siguro mga libro na, naana na. Sus. Di, ane, naman ang ayuda. Sigurado ko, basig magkuha na, mamalit ng boto. Waan ninyo tanan, importante, mahurot na to na. Eh, kita gagawin ni Hago, anak. Kasagaran dire, pila ra makabot dire ang kuan, ang kanang magkapalit iyang negosyo. Pipila raman ang majority sa tao trabahante. Mga trabahante mumata sa iyo, nya usod og trabaho hantod pila ka oras, walo na pulo ka oras, mubayad pag kag buwis. Unya karon ang nakapait aning politika sa Pilipinas magyud, tungtungan ng politiko para ingnon ilang.
Bagay noon, isa po aning politika gyud, o gusto gyud mo silbi diri pabagaay gilignaw po ni.